Ngayon ang ikalimang araw ng year-end commencement exercises para sa taong 2025. At ngayon nga ay tinaguriang isang makasaysayang araw para sa Sintang Paaralan ang pagtatapos ng kauna-unahang batch ng PUP Education on Wheels o EOW kasabay ng graduates ng Open University System na ginanap itong ika-20 ng Setyembre sa PUP Santa Mesa Campus.
Mula sa paglalakbay ng EOW students sa Smokey Mountain, Tondo hanggang sa entablado ng year-end commencement exercises, sinundo, hinatid at ngayoy sabay-sabay na sa biyaheng umaarangkada tungo sa mapagpalayang kinabukasan. Kwento ito ng sakripisyo at pasasalamat ng 51 scholar ng bayan na minsan din naging mga ina't ama, single parents at mga kapuspalad na ngayoy matagumpay na nagtapos sa kursong Bachelor of Science in Office Administration. Para sa mga EOW graduates, ang programang ito ay higit pa sa pagbibigay ng kalidad at libreng edukasyon sa kanilang komunidad. Naghatid din ito ng bagong pag-asa at pagkakataon upang muling mangarap para sa kinabukasang walang limitasyon.
Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa programang ito, lalong-lalo na sa ating presidente na si Dr. Manuel N. Muhi. Nagbigay talaga ng pag-asa, lalong-lalo na sa mga kabataan na hindi talaga kinakaya or mga kapos sa buhay.
Out of school youth ako during pandemic. Nabigyan ako ng chance na makapag-college. Privilege kasi lahat ng mga benefit, kumbaga mag-aaral na lang kami. Tas lahat ibinibigay sa amin, sila yung pumupunta sa amin.
Kahit po nanay na po ako, nakagraduate pa rin po ako kasi po, dati po kala ko hindi ko po matutupad to kasi nga kulang po kami sa ano, eh ngayon po binigyan po kami ng ganitong programa.
Tagumpay ito ng mga mag-aaral, kasama rin ang kanilang mga pamilya, komunidad at ang sintang paaralan. Sa loob ng 4 na taon, sila'y nagbalanse ng paghahanap buhay, pangangalaga sa pamilya, pag-aaral at iba't ibang uri ng pakikipagsapalaran sa daan ng buhay. At sa huli, sama-samang nagtagumpay.
Yung tinuro sa inyong pagsisikap, tuloy nyo. Pero para matuloy kayo sa pagtrabaho na ayos, gawin ninyo yung mga values ng PUP.
Binigyan diin ng Pangulo na higit pa sa individual na tagumpay, ang pagtatapos na ito ay patuloy na adhikain ng PUP na paglingkuran ang mas nakararami sa masang pinagmulan at kabuoang bayan.
Meron na tayong tatlong sites, no? Meron pa rin tayong Smokey Mountain, meron tayong Tatalon at saka sa Payatas. So ibig sabihin, kada taon ay meron tayong mga itatanggaping mga klase, no? Baka madagdagan pa ng kursong i-offer natin, no? Aside from the office administration like NTREP, even yung cooperative or yung mga management courses natin.
Ang pagtatapos na ito ay simula pa lamang ng panibagong paglalakbay. Mula sa biyahe ng bus, ngayon ay tungo na sa mas maliwanag na bukas. Para laging updated sa mga balita tungkol sa PUP, siguraduhin naka-like sa Facebook at Instagram, The PUP Official, at nag-subscribe sa aming YouTube channel na @PUP CreaTV. Kasama ng lahat na nagtapos, isang karangalan ang maging kaisa sa tagumpay ng Education on Wheels. Muli, ako si John Martin Hipolito, Tanglaw ng Bayan.